Ayan mga kamobs, hawak-hawak ko na itong frying pan. Susubukan natin kung totoo ang sinasabi ng iba. Dahil sa sobrang tindi ng init, makakaluto na raw ito ng itlog. Samahan nyo ako, saksihan natin na kung totoo ang sinasabi nila. Ibibilad natin to dito mga siguro 15 minutes ano kamobs. Kung gano'n talaga kakuha na. Ayan oh, kita nyo naman ha. Wala pa yan ha. Okay. Bawal lagyan natin na niya ng mantika mamaya maya mga kamobs ha. Medyo bagong hugas kasi, pinapatuyo ko muna. Oo. Dala ko na tong itlog. Pero mamaya pa to. Titingnan mo natin kung pwede na to lagyan ng mantika. Kasi kaya na sabi ko kuan eh. Ayan, pinatuyo-tuyo ko muna sa araw talaga. Tingnan natin na, lagyan natin to mga kamobs ha. Ayan o. Ayan. Dahil isang itlog lang ang ating lulutuin. Ayan, titingnan mo natin kung makakaluto nga ito kamobs. Ayan. Ayan o. Iiko natin. Siguro mga ilang minuto to. Papainitin muna natin para tayo nag-iinit sa loob ng bahay talaga. Para ka nagluluto. Ito kamobs sa kalan. Pati tayo dito, luto na tayo sa init. Parang una pa tayo maluluto kasi diyan sa ating inaantay na uminit. Tingnan natin yung kawali natin. Kung makakaluto na nga ng itlog. Tara! Layo na natin. Tingnan natin to. Ilapit mo naman yung camera mo para makita nila itong ginagawa natin. Ay, hindi masyado siya makaluto. Pero, ayan o. Papansin niyo, mainit. O, kahit kasama natin na kapa. Nahihirapan na siya. Oh. Tumakbo yung isang kasama natin. Ayan. Ayan. Umilit na yan. O, tayo ngayon umilit. Ko na ito. Luto eh. Oh, nakuha na yung puti niya.
Luto na.
Ah. Woohoo! Na. Kabinet. <coughs> Oh, tipid sa gasol. Tipid sa uling. Tayo, luto na tayo. Okay. Sige, ayos mga kabs. Tara na. Kaya tayo. Ay, mantika, balon.
Aba? Ano nga dyan, no? Tingnan natin kung maluto talaga. Diyan mo.
Ah.
Lagay mo dyan.
Tapos na.